Hello guys! Good afternoon. Papunta naman tayo sa isang client natin. Ayan, nagbabiyahe na ako papunta ng barangay San Francisco. At ito nga ang aking dinadaanan. Oh my God, nakakatakot. May dumadaang truck. Oh my God. At ayan, nandito na ako. Malapit na ako sa San Francisco. Makikita ko na magandang nagtawag sa akin. At eto na nga, natagpuan ko na ang bahay ng aking client. Ayan. Napakaganda. Tignan natin kung lalabas ba siya. So, for today's video nga, nandito na ako sa bahay ng aking client. Ang daming aso! Tao po! Maniningil po ako. Ayan, ang ganda niya. Ito siya, guys.
Sino yan?
Napakaganda ng ating client for today! Magpapaganda siya. So, at ito na nga, umpisa na natin ang pagre-rebond. Applyan na natin ang number one na gamot para gumanda ang ating magandang client. Ayan, excited na siyang gumanda. Ilalagyan ko na ng gamot. Sana gumaganda ang mukha pag nire-rebond ka. Sa feeling ko parang hindi kaya ng mukhang gumanda. Ayan, lagyan natin ng gamot. Kakalbuhin ko talaga to. Ayan. At eto na nga, binababad ko na ang buhok niya. Maghihintay muna tayo ng ilang oras. At siyempre habang naghihintay ako ng oras, ayan, tinitignan ko muna ang kanilang mga maliliit na isda. Ayan, for sale daw, for sale daw po ito. ten pesos lang. Ayan, ang gaganda ng mga buntot. Sarap ilaga at ihawin. At eto na nga, i-blower na natin si Madam. Nabanlawan na namin. Ayan, ang buhok niyang malamoira. Ayan, blower blower tayo for today. At maya-maya lang paplantsahin na natin para gumanda siya. At eto na nga ang result ng ating pag-rebond. Ayan, napakaganda ng buhok ni Moira. Tignan natin kung gumanda ang mukha. Patingin. Ay, hindi gumanda. Oh my God. Thank you po for trusting.